Malaking isda, oh. Wow!
Lalagyan natin to. Ito po yung nahingi natin kay Boss Dodong.
<laughs>
Ay, ano.
Ay, oh, may turtle pa. Oh, yun. Hello mga katita Saning, welcome back sa aking channel. At for today's vlog ay pupunta po kami ngayon sa lancha. At akin po titingnan yung mga huli ng lancha dito sa amin. At ngayon naman po ay nandito na po kami sa ano, sa pier ng lancha. Ayan po yung mga ano, lancha dito sa amin. Malaking ano, malalaking lancha.
Kaway kaway. Shout out kay Niño Rezon.
<laughs>
Ito ang pag-ari ni Niño Rezon, Ginisa. Ito pag-ari po niya, Niño Rezon. Bye.
At ito po yung mga ano, truck na nagbumabiyahe po papuntang Maynila. Ayan po mga nakahanda na po yung mga truck. At ayan po yung mga malalaking ano, container box ng ano, isda.
Meron bumiyahe ng isa.
Ang lalaki.
Diyan may mga libro niya doon.
Eh, dati po eh, nandito po nagtatrabaho si Tito Niño. Ayan po, ganyan po yung trabaho ni Tito Niño, yung mag, ano,
Diyan, diyan. Punta ka doon.
ganito po yung trabaho niya dati.
Punta ka doon.
Yung maglilibor po siya.
Ken, ka lang, Ken, ha?
Ayan po, sa ating sisilipin po yung mala, ano, malalaking isda. Nahuli dito.
Wow, ang laki, oh. Ang dami, oh.
Wow, dami.
Hi. Hi, vlog.
<laughs>
Ayan, sasama, sasama natin. Sasama natin si Jeffrey.
Ang daming is, ano,
Wow, mga gwapo yung ano, mga gwapo yung mga libro ni Boss Dodong ngayon, hindi katulad nung kami.
mga labor ngayon.
Ayan, oh.
<laughs> Mga pangit, ano.
Ayan, oh. Ayan, oh. Oh, oh, ayan, oh. Ayan, oh.
<laughs> Ano yung mga gwapo na.
Kapit ka doon.
At ayan po, nilalagyan po nila ng yelo yung isda.
Ayan, oh, si, yan yung kagawad natin, oh. Masipag na kagawad natin yan.
<laughs> Ayan po yung mga, ano, yung lancha.
Hmm, basta.
Ilang ba, ay, ilang kwan ang nahuli nila? Ilang, ano tawag doon?
Hmm, ano yata? Tatlong budiga daw.
Tatlong botiga daw po.
Kaya, kaya ko pa to eh. Tatry natin kung kaya pa.
Ayan po yung trabaho ni Tito Niño dati. Nung nandito pa po siya.
Ay, kaya pa pala.
<laughs> Kaya pa?
Oo, kaya pa.
<laughs>
Kaya pa, kahit ito kakargaan, kahit ito pupunin natin, kaya pa yan.
Ang dami ano.
Yung, yung masipag na kagawad natin, ito. Ito sa susunod yung kagawad natin.
Malaking isda, oh. Wow!
Lalagyan natin to dahil walang artista, wala, walang artistong kagawad natin.
<laughs> Kaya pala wala siya doon kanina eh.
Ito si, ito si Cap. Kapitan Max Cap.
<laughs>
Maxong Mangan.
Andito siya sa ano, lancha. Ang lalaking isda.
Kapa, kapa, kapa. Kapa, kapa, Ito pa, magpapayabang ko sa
Ayan po, magpapayabang pa daw muna si Tito Niño kung kayang-kaya pa niyang ano, buhatin yung isang banyera.
Hindi, buhat lang.
Ah.
Buhat lang.
<laughs>
Kaso hindi tayo makakakit, makakakit doon. Hindi tayo makakadaan doon.
Ande. Hanggang dito lang po tayo ngayon at ano, bawal daw po doon.
Baka magtumbling tayo.
Ayan po yung luluwas sa Maynila.
Hindi ka na magdala ng camera?
Mo, saan dinadala to, no, Mo?
Ha?
Saan dinadala to?
Ayan. Sa Fishport.
Nang?
Butas.
Ah, sa Navotas daw po ito dadalhin. Kaya po siguro matatapos, gabi na rin.
Ito ba yung palaman?
Ha? <laughs> Kami daw po ay aakyat doon.
Ha? Kaya ko yan. Ikaw na malakas yung partner ko.
Natulog natin, mataas na siya.
Ha? Tumaas siya? Ano ba?
Tumaas.
Ayan mo ng ilo.
Isda.
Ito mga libor natin, nagkuha kasi ng mga ano eh, ng libor ng ano yung yung pang, pangpagwapo kasi eh.
<laughs>
Pangpagwapo kasi ito ng libor eh.
Isugat mo. Ayan, si Tito Niño, siguro po ay namimiss po yung ano, mag-labor dito sa lancha. Ayan po yung nasa box na brown po na yan, eh, puro yellow po yan na mga crush.
thirty-six plus thirty-six, ilan?
Ba, sanay na sanay ah. <laughs> Mo, sanay na sanay ah.
Eh, dati, galing ako dati.
<laughs>
Ito, pwede ka malakas.
Ay, silipin natin isda.
thirty-six, thirty-six, twenty-four, twenty-four, twenty-four.
Wow, laki. <laughs>
Yan, yan, pe.
Lalaki ng isda.
Hoy! Bakit? Ha? Ano?
Ano gusto mo?
Pwede mo na?
Mamaya. Ay, nakakaya naman daw umakyat. Ayun po yung mga ano, ang ating mga ngisda ay mga nagmemerenda na doon.
Bangot yun. Kada babas na mamaya na. Hulog.
Ari po ay medyo malayo-layo po sa amin kaya kami kanina ay nag-tricycle po. Ba talaga ngayon yung tito ninyo ay nag-labor na rin. <laughs> Baka makahingi. <laughs> Makahingi ng pangulam.
Inikis-ikis na nga namin yan eh.
Ay. Kin.
Lang kasama to. Dalawa na lang kulang.
May para may tatlong kilo isang peraso na.
Kumuha niyo yung bata yun.
Nakaputik pa.
<laughs>
Ay, saan galing siya ng
Oo. Nagpaalam siya.
Sino may Sino may
Ha?
Ay!
Ito pa, hindi pa yung
Baka nandyan sa gilid.
tapos yung mayaman, hindi pa na lang yan.
Ha?
Hindi pa, hindi pa. Five five ko ba ito, bay?
Ha?
Five ko ba?
Bahala ka dyan, magkarambulan sa'yo. Ha?
Ano siya yung, dyan siya, yung trabaho niya yung magde-deliver.
Usong? Usong? Ikis na lang ulit natin.
Yung aso, ang laki oh. <laughs> Sanay na sanay siyang maligo. Laki nga.
Tagis mo na. <laughs> Nakatingin. Hindi na yan. Ayun na. Ayan.
Ayusin na lang yan.
Ay, kinararo ng tito Niño.
Kompleto na yan. Ibenta.
Ay, kuha ka daw muna ng ano kay Boss Isa sen.
Isang libo? Wala pagkain?
Yung isang libo siguro wala yun.
Pang isip na namin.
James, iuwi mo na, James. Iuwi mo na yung aso. Ang galing ng aso. <laughs> Oh, kinuha niya yung tinapon ni James na kahoy.
Oh, nakita yung mga ano. Galing nga, aso.
Oh, bigay, bigay. Kunin mo, James, kunin mo, James. Kunin mo, James. James, kunin mo. Kunin mo.
Nangangagat yan eh.
Hindi. <laughs>
Eh, patulong ako!
Tagal pa ito.
Ha?
Matagal pa.
Yeah! Wala ko na! Kahoy! Ayan siya oh. Ah! Hindi nakita. Bulag siya.
Tagal-tagal na rin. thirteen minutes, fourteen minutes.
Ay, ilalim na.
Ilalim. Kami po ay hindi na po nakaakyat ng ano, lancha. Gawa po ng ah, baka inakahiya po at baka kami nakakaistorbo doon. Kaya dito na lang po kami sa ano, gilid.
Ay, tangi, dito nilagay ayo ito.
Ayan po, puno na po yung isang truck. Ayan po, isinara na nila. Siguro po mamayang gabi, babiyahe na po iyan. Babiyahe na po nila papuntang Navotas.
Ayan, may umalis na.
Ah, siguro pagkapuno, alis na agad ano. Yan pala po pagka napuno na ay diretso alis na rin po.
Tama yan, tama yan, tama yan.
Kanilang isinarado na. Puno na. Ayan, Tito Niño. Sanay na sanay pa po si Tito Niño at gawa ng dito po siya dati nagtatrabaho. Daming laman. Ang alam, ang alam ko po ay si Bal dati ay nagtrabaho din dito. Pinagdaanan na po ni Tito Niño, ni Tito Deo, ni Manong Intoy, tsaka po ni Bal. Ayan po yung dalawang bata ay si James at tsaka si Kinkin ay enjoy na enjoy pong makipaglaro sa aso. <laughs> Pagod na yung aso! Kawawa naman! <laughs> Sila po ay naghahagis ng kahoy, kinukuha din po ng aso. Oh. <laughs> Pagod na yung aso! Kawawa naman! <laughs> Ang laki naman ng kahoy na yon. Ang bait ng aso. <laughs> Kayang-kaya na yun ng anak mo. Oo. Saan na dalhin niyo? <laughs> Doon na po pala si Tito Niño nasa taas na. Ayun, ayun, nagtutulak siya ng ano, styrofoam. Paket na siya. Ba nga naman, may isda na si Tito Niño.
Ha? Takot nga umakyat eh.
<laughs> Ayun po, may, may isda na po si Tito Niño.
Ha? Sure na lang.
Kami po'y mauwi na.
Rest na ako eh.
<laughs> Pakita mo, pakita mo, pakita mo.
Ito, ito po yung nahingi natin kay Boss Dodong.
No. <laughs> Thank you po.
Dati-dati, diyan ano, ano. Diyan ako dati. Tapos, sumampa din ako dun sa ilawan na yan.
Oo. Okay.
Diyan, yun, yung dito, ano na yan.
Dito, dito. Ayan po ay ano, yung ano, light boat, ano.
Yun yung lightboat, diyan ako dati naka, ano, sa lightboat na yan.
Ah, ito po yung light boat. Tsaka yun. Kasi pagka, ano, pati yun doon, ano. Hmm?
Ano yun, yung parang ano ng lancha?
Oo. Dati din ako dati.
Kumboy ng lancha, no?
Oo.
Nakasunod sa kanila.
Hindi, ano yan, kasama talaga yan pag mag, magkukulong yan, kasama talaga yung ilawan na yan. Bali, dalawa, dalawa po yung ano na yan, yung ilawan na yan.
Mga,
Yun, tsaka yun.
ito, ito, ito. Ito.
Ano yung pangalan? Mal Malilya F B.
Malilya.
Oo, oh, F B, Malilya.
At ito ninyo, nakahingi ka lang, uuwi ka na.
Siyempre, alangan, ano, ano pang gagawin ko to?
<laughs> Ang lalaki ng isda.
Tuna!
Ito sana, ito masarap to ihawin.
At saka gataan.
Pero mas, pero mas gusto ko to gataan.
Kami po ay dito na po dumaan sa tabing dagat. At pier din po itong ginagawa na ito. Ano yung tigil ano? Tigil na ano?
Stop.
Malikot lang ang aking kamay sa pagbibidyo.
Sabi matagal pa yan ito matapos.
Ha?
Matagal pa matapos.
Oo, baka madaling araw pa yan. At napadaan po ang tito ninyo sa kanya mga kaibigan. Ayan po ay ninong ni Nico, ninong ni Kenken.
Hindi ako sa tindahan.
May din eh.
Ah, ayaw niyo ko sa umuwi.
Hingi. Galong-galong daw yung mga ano doon pare. Anya tao, tuloy, tuloy, puller ba tapilera mo?
<laughs> Ay, doon kay Papa Nak.
Di ba? Ano kasi ban?
Ah.
Tatapos yung ano?
Kami po ay bumili muna ng soft drinks at mga uhaw na. Oo, White, White House.
Oh, kita mo na naman yung tito mo. Kita na naman yung tito mo baga.
<laughs>
Kapano po eh? Lumaot? Asa yung bangka niya? Ha? Ay, umuwi? Ha?
Ano yun? Ay, silipin natin isda.
Dito tayo, alam, alam ko may birthday yan dito eh. Maki-birthday tayo dito.
Buti may aso.
Alam ko may birthday yan dito eh. Happy birthday!
Ay, may isda sila dito. Oh. Anong isda to?
Alam ko may birthday yan dito eh.
Asa na isda? Ayun, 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 dami. Laliit.
Na ano ta? Ahong Ando, walang budget.
Asa yung bangka mo? Ha?
Ano ka na? Pugi!
Saan yung may birthday?
Basta kayo na! Yan, dito yun!
Oo, oh, birthday. Saan galing yan doon?
Laki na, kita mo?
Diyan kay Ba't bumili ka pa?
Laki na.
Ah, hindi, binigay lang to.
Ayun.
Sobrang laki!
Aray!
May turtle pa!
Mm-mm. Ay, oh, may turtle pa.
Ay, oo nga no.
Oh, ayun, oh.
May turtle?
Ayun.
Oh, may turtle pa na.
Oo nga no.
Nata na.
Oo. Necessary na.
Yung ano pala dito, oh, medyo matata- mataas ano. Kaya yung mga puwet ng bangka eh, andito sa ano.
Amin.
Oo.
Sa tubig.
Sa ano?
Mm-mm. Ingatan ang cellphone at baka malaglag. Tubig pa naman. Ako po. Yo. Ang ganda nun. Hmm.
Kami nagpintura niyan. Oo, yung bayan na yan. Ka ako nagpintura niyan.
Ayaw ko maligo. Hmm. Nakaligo. No, Ken? Ah, basa na likod na Ken, Ken. Basa na lahat. Ligo na ka ngayon. May shark ngayon. Gagating ka na ng shark, Ken.
Baby shark. twenty-two.
twenty-two yata.
Ganda ng bulaklak.
Hoy, ginagawa niyo dyan? Nagtatago kayo!